Good morning once again. So nandito tayo ulit sa farm, no? At uh, nakapagtataka dahil uh, hindi tayo sinalubong ng uh, aking mga alaga, no? So wala ni isa na sumalubong sa akin, wala. Uh, meron akong dumating dito na sampung sakong ipa ng palay, no? So ito yung pagkain nila. So malayo yung uh, pinanggalingan nito, binili ng uh, kapatid ko, no? So uh, dito lang pansamantala sa labas, hindi nila naipasok kagabi dahil gabi na dumating. So yan yung pinagkakabalaan nila at uh, hindi ako sinalubong. Kita po ninyo, butas-butas na, oh. So sampung sako ito, no? Sampung sako, uh, titingnan natin kung uh, ilang uh, araw nilang kakainin to, no? Ito. Yan. So, uh, mamaya ipapasok ko dyan sa loob kasi nga ito magkakalat lang na magkakalat dito dahil uh, tinutukan nila, no? Pero pag uh, nandiyan sa loob, hindi sila nakakapasok. So ito talaga yung uh, budiga ng aking uh, pagkain, no? Ng aking mga alaga. So ngayon, no, uh, gagawa tayo ng uh, pagkain nila dahil uh, nandito na tayo sa farm, no? So nagugutom na rin yung uh, ating mga alaga. Kaya ano palang uh, hindi ninyo ako sinalubong dahil uh, meron kayong uh, pinagkakabalaan dyan, no? Uh, ilan na lang yan? one, two, three, four. Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, kompleto pa, no? So, ngayon, no, uh, maga pa, no, prepare na tayo ng uh, pagkain ng ating mga alaga, no? At uh, ito nga, uh, may dumating sa ating uh, ano, uh, binili ng utol ko, galing, uh, galing Buluan, no? Medyo may kalayuan, so nakabili tayo ng medyo may pagkamura, no? Uh, so lilinisin natin to, no, para maayos yung uh, paglalagyan ng uh, imbakan ng pagkain nila. So ayusin muna natin. So So, meron pa tayong uh, isang sako, no, dito. Yan. Alisin natin to, no, para may lipat dito. Ito yung brooder ko, no. So, baka magamit pa natin. So, ito na lang yung uh, natira sa koleksyon ko kahapon, no. Na-deliver na yung uh, isang tray. Uh, ito yung uh, bagong uh, ano, natira. Uh, linisin muna natin itong uh, paglalagyan, no.
Dapat
Ah, sambay.
Kami kapama sa kono
So, ito yung mga disable na mga alaga ko. Linisin muna natin bago natin ano. Oh.
Eto mapenia lo busa pa ka marakli dia de kinkai. Ini ka pamasana na sa matala na masu. Uka pumula na ba.
May jambo. Bakit yung mga kayo ito bas ko ita tarang tapak ko ito. Sabay kita rita. Ah, oh, kaman. Oh, kapasya mo na. Ah, ba ito?
Namati kaya kakona.
So, tambakan na ng tambakan to ng daga. Nakapasok daga dito. So, dito natin ilalagay dahil uh, masisira lahat ito pag uh, hindi natin uh, inayos, no. Natin ilalagay.
Ito, ika, ito, na kayo mayelo eh.
Da. Inatari ni. Tandaan kay kitan kay
So, ito.
Kaya sabi ni kasali na kamo.
Ito na yan. Ah.
Hmm.
Okay. Oh, dito natin ilalagay.
Siya, siya, siya.
Ah.
Siya, siya. Siya, siya. Oh, pagi mau pakai. Siya, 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 siya. Ah, siya, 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 siya.
Katiting.
Oh, gata kay gina madakli deret ko. Siya.
Hindi sa ta anda muna kinuan pagkiro ni ka hupasa. Pinasok ka mo.
Oh, masa ka na di ka na ngani tigi ma pa bisa ko na tingi sa balay ni ka kuan. Gilang-gilang ko mana ulo na kapila ga di mo na tingi na ano siya ko na. Ato ko. Ay ko ano. Ah, wala.
Untuk tayo na kami ko bisen.
So maganda na mayroon tayong pag-imbakan ng pagkain, no? Kasi nakita naman ninyo yung sitwasyon, no? Sila yan, titigilan dyan pag uh, sa baba. Medyo mabigat. Ah. Yan, may kaman siya yan. Sige. Sige, wala ko tali. Bagyo. Sige. May abay mga farmer, mga big time. Pagimbak mo. Oh, ang dami, no? Tagal-tagal din niya ang kainin to. Hmm. Isang bagko na ni patubya.
Hindi nga ko sa bara.
Ay, manok. Ah. So, may kabigatan siya. No? Dahil uh, talagang siksik talaga pagkakarga nila. So, hindi tayo talo.
Country.
Pero dama sixty kilos bomben.
Kaya nami ka basan nila, borte na.
Hmm. Ito bangga.
Aga pa kayo, talipaga.
Kasi ano na sa simulaan eh.
Hindi pa dinula.
Ah! Ah! So, ito na siya, no? Bale, sampung sako ito. So, ganoon po tayo, no? Ah, uh, siyempre, nandito na tayo sa park na uh, ganito. So, pangatawanan na natin. Ito, uh, medyo malayo pinanggalingan ito. Gabi na nga dumating yung utol ko nung uh, kinuha ito. So, hindi naman talo dahil uh, mura lang natin nabibili. So, binili ng utol ko. So, ito, uh, prepare na tayo ng pagkain nila. No? Aga pa, pinawisan na tayo. Meron na tayong uh, isang itlog dito. Ay dalawa. Bas na tayo. At uh, bibigyan na natin sila ng pagkain. Uh, andyan, oh, nakasilip na sila. So, ayan oh.
Ujaban katingi ka kukucing.
Ayan, nakasilip na sila. Ah, so, yan. So, ganito, no? Grabe, oh. Kita po ninyo. Kakway niya eh.
Uy.
Ah. So, diyan sila nagkakabalyahan, no? Yan. Ah, ito yung iba. Yan. So, ito na siya yung uh, saha ng saging tinadtad natin, nilagyan ng uh, ano, darak, no? So, yan. Kayang-kaya nilang uh, ubusin to saglit lang. So, para hindi sila magsisiksikan dyan, no? Ginagawa natin uh, tatlo.
Ayan. So, ganun po yung uh, trabaho natin at uh, dito sila naliligo. Napaliguan rin nila. Pero meron na tayong uh, someday, may ginawa na tayo na ano dyan. So, pag nailipat yan sila, uh, komportable sila. Meron silang paliguan na ginawa natin doon. So, hindi pa tayo makalipat doon dahil uh, wala pa tayong uh, rigging uh, uh, ano, uh, para protection, no? So, baka pato natin, manok natin, ay uh, man manok natin lahat, pati mga kapitbahay. Pero ganito, na ano, pansamantala dito lang muna, no? Uh, kasi ginagawa naman ng paraan na malipat sila doon dahil uh, siyempre uh, para lang talaga sa manok to, oh, ito, pato ito, oh, pato. <laughs> Oh, yan yung ano, so bigyan natin ng uh, pagkain, ay ano, tubig. Yan.
Jama.
So, ganito, umaga at saka hapon, no, uh, bibigay tayo ng tubig, pagkain nila dahil uh, nabubulunan sila nito ng uh, ano, pag uh, uh, wala silang tubig.
Uti ba?
Ha? Bigyan natin yung uh, ano doon, no, yung uh, itong mga dumalaga na manok ko. Ha, so ayos yung yung boss ko, yan rin yung videographer ko. So someday magkaroon din tayo ng uh, taga-camera. Ha? Nandito na yung ating mga alaga na ano, dumalaga, oh, nakikita po ninyo. Ito yung uh, ano, mga nakasurvive, no? So dinudumihan nila yung uh, kanilang kainan, no? Ito mahirap dito, oh, dinudumihan nila. So punasan muna natin itong uh, ano, nilagay natin na uh, ano ay uh, ano na, no? Uh, ito yung mga dayami na durog-durog na rin. So nagawa natin. Uh, gugutom na rin yan sila. Ayan. Ah. Ayan na, dito, dito, dito na. Dito na. Oh. Ayun. Na. Ayan, mayroon na silang uh, pagkain. Pero iba rin yung pagtutukan nila pag uh, feeds nilalagay natin dito. Talagang nagkakagulo sila. Pero wala silang choice dito. Kahit papano, uh, kaysa naman wala silang makain. Ayun po, no? Uh, bali sampung piraso na ito. At uh, parang limang uh, piraso rin yung mga lalaki niya. Ito, oh. Puro lalaki ito. Oh, oh yan.
So, ito naman, mayroon tayong native to.
Mailap.
Ah, magandang uh, mangitlog yung mga decal brown. Ganito. Oh, talagang uh, one hundred percent sila mangingitlog, no? So ito, pararamihin natin itong native na ito. Pero medyo mahilap siya. Hindi kagaya nito, no? Na ma ano, maamo. two, four, six, eight, ten. So kompleto pa. So yan po, no? So magandang umaga po. Ito po yung uh, buhay natin dito sa farm, no? Umaga at saka hapon, no? So shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa mga kababayan po natin mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants. Magandang umaga, magandang gabi kung anong uh, oras darating sa inyo yung video natin na ito. So naway ligtas po tayong lahat, no? So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating uh, pagbi-ventures ng farm. Magandang umaga po. Maraming salamat.